Ang pinakita lang nila yung message ni Sandro na, "Sir, pwede ba akong umakyat? Ay, pwede ba akong dumaan dyan? Sandali, di ba?" Pero before that, lahat naman ng bagay, meron muna nangyari bago mangyari yung ano. Kumbaga, meron silang mga text bago yon. So sila talaga yung una nag-text. And I, I just proved it in court today. They lied. They said uh, na hindi daw sila yung una nag-text, di ba?
And of, ang sinabi rin nila na parang they also denied na they apologized.
Yes, I, yung apology nila, hindi ko, kaya nga sabi nga nila, nag-sorry sila, pero hindi ko maintindihan kung ano yung sorry nila.
Sa mga, sa opening statements ninyo, you deny all allegations that has been uh, brought brought against you, both of you.
Yes po, Your Honor.
What what did you apologize for?
Ang we did not apologize po. Ang context po ay sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak nyo.
No, why kung wala kayong ginawa, sandali lang, sandali lang.
That, that it was clear po.
Kung wala kayong ginawang masama, ba't ka magsosorry?
Niño Muhlach ginawang sinungaling ng mga akusado na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang ikalawang pagdinig sa Senado ukol sa kasong inireklamo ni Sandro Muhlach laban sa dalawang akusado na sina Jojo Nones at Richard Cruz, sa wakas humarap na sa Senado sa unang pagkakataon ng dalawa. Kung matatandaan, sa unang hearing sa Senado ay isiniwalat ng ama ni Sandro Muhlach na si Niño Muhlach na nagkaharap na sila ng mga itinurong akusado na ayon pa sa salaysay ng ama ni Sandro Muhlach na si Niño Muhlach ay umiiyak ang mga akusado sa kanyang harapan at humingi ng tawad.
Na, oo, no.
Senator Jinggoy, ito po sinasabi ko, ay, ay talagang umiiyak sila nung nag-sorry sila. They were crying, both of them. And they even they even offered to ano to donate uh, a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang masettle yung ano. And then ang sagot ko sa kanila, ang sagot ko po sa kanila, ako, tao lang ako.
Is it true?
Diyos nga marunong magpatawad. Kaya ko kayong patawarin, pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Is it true that you were offering uh, of, ano, uh, something sa ano, charitable institution? Is it true?
No po, Your Honor, kasi that would be very insulting po.
Huh?
No po, Your Honor.
Oh, they are denying it, Mister Muhlach.
Um, Senator Jinggoy, Miss Annette Gozon was uh, present during the ano, during the the incident.
Ngunit sa kanilang pagharap-harap ay ikinagulat ng netizens na tila ginawang sinungaling ng mga akusado ang ama ni Sandro Muhlach na si Niño Muhlach.
Sa mga, sa opening statements ninyo, you deny all allegations that has been uh, brought brought against you, Bo- both of you.
Yes po, Your Honor.
Eh, would you know kung paano, kung ba't nagkaroon ng ganitong kabigat na reklamo sa inyo? Bakit uh, nagrereklamo Sandro na oh, sila, yung tatay ni Sandro, bakit bakit nagrereklamo ng gano'n?
Hin- Hindi po talaga namin alam, Your Honor.
At kanina sabi ni Mister Muhlach na nag-meet kayo sa bahay ni uh, Attorney Annette Gozon, ang Vice, Pre- Vice President, no, ng G M A seven, na nag-apologize kayo. What did you apologize for?
Um, y- Your Honor, ang sabi po namin kay Niño, um, we're, we're very, very sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niya.
What? Oh, you're very sorry for what? What what did you apologize for?
Ang We did not apologize po. Ang context po is sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
No, why? Kung wala kayong ginawa, sandali lang, sandali lang.
That, that it was clear.
Kung wala kayong ginawang masama, ba't ka magsasorry?
Ang context po kasi yung parang sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
Hindi, eh, medyo nagugulan ako, <laughs> medyo may pagka-weirdo.
Opo, yun po yung buong sentence namin.
Hindi, ah, sorry Robin ah. Hindi, ganito lang, sorry Robin. Ano, ba't ako magsasorry sa'yo? Ano ginawa ko, di ba?
Kasi buong sentence po siya, hindi lang po siya sorry. So, sorry po, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
Ah, kaya, hindi nyo, pwede bang i, kung meron kayo idadagdag doon sa sinabi, bakit siya nag, why did he apologize?
So,
For what?
Ngunit sa patuloy na interogasyon ay muling binalikan ni Senator Jinggoy Estrada ang ilang katanungan kung saan dito na humingi ng executive session ang dalawang akusado na sina Jojo Nones at Richard Cruz na tila huling-huli sa pagsisinungaling ang dalawa.
Okay. I will just, I had an, an investigation of my own. Ah. I will ask both of you, okay. The gala was held at Marriott Hotel, correct?
yes, Your Honor.
Both of you, Jojo Nones and Richard Do, Dedo, De, De, Do, Do, ano? Ano? Dode, ha? Dode, hindi Dede, ha? Are billeted at the Belmont, which is a walking distance from Marriott Hotel, correct?
Yes po, Your Honor.
Jojo texted Sandro if he can come over to the room.
I did not text that po, Your Honor. Um, in fact,
Did you have the copy of the text messages? Kasi dinilit mo lahat eh. Nasa may telepono ko. Dinilit mo lahat yung mga messages eh. Do you have a copy of the text messages? You're sure? Pag nirecover namin sa Globe yan o sa Smart yan, pakukulong kita rito.
yes po, Your Honor.
Now you better tell the truth.
Yeah, I'm telling the truth po, Your Honor.
You did not.
Hindi po sa akin nanggaling. Si kay Sandro po mismo nanggaling yung...
Remember, you're under oath.
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor. I, I am under oath, Your Honor.
Me- Meron ba, if you can, uh, if you can uh, show me uh, proof that uh, uh, Direk Jojo texted Sandro. Hindi, hindi, hindi ko na ito. All right.
Your, Your Honor,
Yes.
siya po yung mismo nagsabi na andyan po ba kayo, sir?
Wait, wait lang. Yeah, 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 yeah. We'll go to that.
Yes, Your Honor.
Okay. You te- allegedly you texted Sandro if you can come over to the room, which you deny. Yeah, maganda yun kasi Attorney Kapunan, magaling na abogada yan.
Yes, Your Honor.
Ha? Yeah, but uh, apparently, Sandro asked if who was with you. Nag-text back si Sandro. At ang reply mo, just me. Okay? Sandro never replied. Okay? Wait lang. Sandro never replied, ha? Ako, eh, base sa investigasyon ko lang to. Kaya syempre, natakot. Sinabi, just me. Di ba? After a while, you texted again and told Sandro the context of your text was joke. At sinabi mo, you were in the company of some of the creatives. Yes or no?
Ang eksaktong
Yes or no?
ah, ang eksaktong text ko po, Your Honor, um, I'm with Drama Peeps, but we're wrapping up na.
Yes. But you texted him joke, correct?
Well, yes, Your Honor. Kasi nung una, nung, nung Just Me po, kasi nat, natutulog na po sa tabi ko si Dode. Um, and then, um,
Then just me, Sandro did not reply. And then when you replied joke, I was with some of the creatives.
yes po.
Mismo yung mga tao sa creatives.
Yes po. But I also said po, Your, yes po, Your Honor.
Creative department. Correct?
But I also said po, Your Honor, we're wrapping up na. Kasi I didn't want him to think po that and anything about the Just Me text.
Okay. All right. After which Sandro obliged to invitation to the invitation of uh, of Jojo.
At doon nag-text si Sandro na uh, pet, uh, pwede ba dumaan dyan? Sino-sino pa kayo nandyan? Yun yung ano, yun yung lumalabas sa, sa social media na hindi naman kinover kung ano yung prior conversation. Correct?
Your, Your Honor, Your Honor, w- wala pong invitation, wala pong direct invitation from me, from myself.
Hmm.
Siya po yung nagsabi na pwede pa ba akong umalis dyan, dyan, sir?
Kaya nga.
Ah,
Kasi prior to that, inimbitahan mo nga eh. Huwag ka na mag-deny, inimbitahan mo na nga to come over your room.
hin- hindi po, Your Honor.
Tapos sinabi mo, uh, sinabi, tinanong nga ni Sandro, sino nandyan?
Okay,
At sinabi mo, me only, ako lang. Tapos biglang sinabi, hindi na nag-reply, sinabi mo, joke. I am with some creatives. Hmm.
Your Honor, may we request for an executive session po so we can clarify things in
No, eh, wala pa naman, ano, there's nothing sensitive here. As we go along, siguro.
but uh, these are
Wala pa naman, hindi pa naman sensitive yung matter.
At matapos nga ang executive session, ay dito na nagsalita sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Robin Padilla na kumbinsido sila sa reklamo ni Sandro Muhlach laban sa dalawang akusado na sina Jojo Nones at Richard Cruz.
Kumbinsido silang mga senador na may sapat na basehan ang reklamo ni Sandro.
Kanina po na nag-executive uh, session kami, nagpapasalamat po kami sa mga partido na ah, nakausap namin at napagdesisyonan po ng ah, komite na tunay po na sa tingin po namin meron pong ah, kaukulan na dahilan para ma-file yung ah, kaso.
Sinigundahan ito ni Estrada.
What we all understand right now, and we agreed together with Senator Revilla, Padilla, uh, Poe, Grace Poe, and uh, Senator Bato de la Rosa, there is a uh, strong evidence uh, against these uh, two gentlemen.
Matapos nga ma-interview sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Robin Padilla, ay humarap naman si Niño Muhlach sa media kung saan dito inilabas ang kanyang saloobin laban sa pagsisinungaling ng dalawang akusado. Para sa buong detalye ng kwento, narito ang video.
Ang pinakita lang nila yung message ni Sandro na, "Sir, pwede ba akong umakyat? Ay, pwede ba akong dumaan dyan? Sandali," di ba? Pero before that, lahat naman ng bagay, meron muna nangyari bago mangyari yung ano. Kumbaga, meron silang mga text bago yon. So sila talaga yung una nag-text. And I, I just proved it in court today. They lied. They said uh, na hindi daw sila yung una nag-text, di ba?
Oo. And of, ang sinabi rin nila na parang they also denied na they apologized.
Yes, I, yung apology nila, hindi ko, kaya nga sabi nga nila, nag-sorry sila, pero hindi ko maintindihan kung ano yung sorry nila, di ba?
Mm.
Pero God knows na nung nag-sorry sila sa akin, they were crying, and um, they, they even offered to donate uh, to a certain, to a charitable institution of our choice under Sandro's name.
Diin din ng aktor, malakas ang kanilang mga ebidensya at ito ang sasagot sa mga pagtanggi nina Nones at Cruz.
Kompleto kami ng ebidensya, kompleto kami ng, ng, yun, that's all I can say. Kami kompleto. So, bahala sila kung anong gusto nilang ilabas na na ebidensya na para itanggi yung mga um, ifa-file namin.
Sabi pa ng aktor na gusto ng kanyang anak na humarap sa pagdinig para ikuwento ang lahat, ngunit ayon sa mga eksperto, hindi ito makakatulong sa kanyang pinagdadaanan ngayon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat!